Masarap ng inihaw mga ka-friends. Hmm? Mm-hmm. Apil basta apil ang uling. <laughs> Ano? Langaw po apil ang tagkaan ron.
Ah, ah. Dadala ko ka friends kasi maraming buto.
<laughs>
Hmm, sarap na.
Suka. Mm. Inilaw mga ka-friends. Oh. Yan.
Ah.
<laughs> Sarap mga ka-friends. Sarap na. Ulo ng isda. Bang. Shot mga ka-friends nga di puno. Inupit. Ah. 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 Lasang blade. Alright mga ka-friends, yan lang naman yung huli na mga ka-friends. Oh. Ito, ito, ito. Grabe, grabe. Ito, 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 grabe.
Oh, ah. Bigat talaga friends.
Ito pa mga ka-friends, hindi pa tinuhog mga ka-friends.
Oh.
Grabe.
Ah, katambak friends, oh.
Katambak, katambak. Grabe. <laughs> Yan lang naman yung huli namin mga ka-friends. Bali, kakain muna kami mga ka-friends kay ara gutoman na. Gutom ng tuba <laughs> dati. Oh, sobrang dami. Doon pa oh.
Oh, kilawin yung mga sniper.
Kikilawin namin yan mga ka-friends. Ang daming kinilaw.
Ano pangalan ito sa inyo, friends?
Ano tawag, ano tawag? <laughs>
Sniper! <laughs> Sniper. Ito, kwanto? Ah, tawag ito?
Pata.
Nemo.
<laughs> Kain muna kami mga ka-friends kay grabe gutom na.
Nasa Nemo. Kain na muna, kay gutom na kami.
Ito, isa ko tro. Okay mga ka-friends, uh, magkilaw-kilaw muna kami mga ka-friends kasi gutom na. Uh, anong tawag niyo isda, Mister Sabi?
Sniper. Ah, uh, ano tawag sa inyo sa mga ganito, friends? Ah, uh, tawag sa amin ito sa Matalom, sniper, tingnan yung mukha niya. <laughs>
Ito yung kikilawin namin mga ka-friends. Tiki.
Eh.
Oh, daming tiki. Sniper ko na, sniper na.
Sniper.
May silay na maliit. May chicken snapper pa. Oh, ito pa, may sigaras na maliit mga ka-friends. Tapos may tad pa. Atad, na pata. Ito, ito na mga friends. Pangpaksiw. Ano, may katambak pa mga friends. Tingnan nyo na mga friends, ang dami.
Sigbat kilaw rin mga karon ngayon, friends.
Yung lamas na mga friends, kamatis ka limonsito.
Goods ka dyan mga ka-friends.
So, pataas ng konti yung mga ka-friends. Yan. Tapos, tanggalin yung mga kinain niya. Yung mga, mga kain nito, yung kinain yung isda nito, lumot lang. Saka yung mga, ba, ano tawag, Tagalog yun? Buhangin. Eh, ah. Kaya pero ulo.
Apa
Oh. Eh. Pasan. Ah. Oh. Mas na natin. Ano ba eh? Ano? Ang ito, kilaw mga ka-friends.
Iya anak, jadi.
Oh, din ini.
Ya, anak. <laughs>
Hindi na ako marunong ngayon magkilaw, friends.
Ya.
Tanggalin yung ano ba, yung ganito, konti, friends. Kaya pag puti pa mga ka-friends, oh.
<laughs>
Pula-pula pa, oh. Um.
Hanap tayo ng panggatong mga ka-friends. Dahil man. <laughs> Ihaw tayo, ihaw. Ihaw, ihaw. Ini, ini. Okay. Ya, bisa bawang kakak. Ah, hindi magwas. Okay. Ayan. Mga ka-friends. Oh. Ito si Karas. Para sa sarap yung inihaw mga friends, dapat may asin.
Hmm.
Bigyan natin ng asin yan. Anong sayang na. Ito na, daghan pang asin, barato pa asin.
Sis.
<laughs>
Parang. Ilan.
Gawin ito mga friends.
Parang mabagal ka, friends, oh. Piniting talaga yan. Ah.
Sasabigan lang namin ito ng tubig mamaya mga friends. Para, para safety ba?
Eh. Yung mga ano, pinagreadyhan ko na talaga yung mga ano namin, gatong para mga mga sugba na ba? Arang kopi ha.
Mga friends. One.
Baliw siya. Ah.
Okay.
Okay.
Basta natin ang dagat, friends, para kuan. Ganda yung kulay ba?
Agree, agree.
Mm. Normal ay gatas. <laughs> Wait, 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 wait. Ah. Dire na.
Hmm.
Sa kayo mga friends, talaga kapag kasama ka, kasama ka namin,
Ganito ka maganda sa amin mga ka-friends, ay libre lang basta sipag masipag ka lang ano.
kakasarapan talaga yon. Kapag masipag ka lang, bigyan ka talaga ng isda.
Okay. Ah.
Kaya tayo mga ka, mga ka-friends, ah, shout out sa mga
Tapos inihaw.
nanonood dyan.
Hmm, grabe, sarap pa ng kamatis mga ka-friends.
Shout out po yan.
Hmm.
Latte.
Ah, grabe, grabe. Unlimited din ka ng kinilaw eh.
Ada pa friends ah.
Magrot na ito kinilaw. Ay, sino ba?
Ah, ano pa friends ah. As.
Okay, sample.
Yan na.
Hmm. Hmm. Ito ba? Hmm. Hmm. Tara mga ka-friends, mga on. Tara mga on, mga ka-friends. Mga on. Okay.
Amen.
Ciao.
Eh.
Mga tas-tas kapiligiran mga ka-friends. Para bigyan pa tayo ng kuan. Bigyan sa kapaligiran pa tayo. Ito, ito, mga on, mga on, mga ka-friends. Ito mga ka-friends, oh. Masarap ng inihaw mga ka-friends. Hmm? Mm-hmm. Apil basta apil ang uling. <laughs> Ano? Langaw po apil lang takaan ron. <laughs> Ang sarap sa dagdag ng asin. Hmm? Laman loob. Bihod. Ano eh? Ito na. Nilaw.
Diyan mga ka-friends kay sausawan ba pisa ko ni na. Pasti lang may maglagayan na mo kay kuan ni China.
<laughs>
Ah. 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 Dadala ko ka friends kasi maraming buto.
<laughs>
Hmm, sarap na.
Suka. Mm.
Talaga.
Ah. Nilaw mga kapreso. Mm. Ang sarap. Inihaw. Abtip ng mga lagong. <laughs> Sarap mga kaprens. Mm. Init.
Hmm.
Diba? Mm.
Tama yung ba?
Kamatis.
Matis. Mm. Ah! <laughs>
<laughs> Mm. Siyempre di mawala ang <laughs> inupit.
Ano pa? Friends na friends. Uh, yeah.
Uh, uh, friends, oh.
Nga na to kay Kinilaw malaki.
Kinilaw na mga friends.
Aray.
<laughs> Kakilaw ka sa lugba, walang tinula kay magkadag kaldero.
Maapan.
Ah.
Talaga.
<laughs> Talaga. Ay, ka na wala mga friends.
Ah.
Eh, ay.
Oo ah.
Okay. Siyempre mga ka-friends, para kumpleto ang food trip nga kilaw-kilaw tapos kuan inihaw sinugba kasi walang tinula kuan ra sukil na sukil sugba o kilaw. Shot mga ka-friends nga di puno inupit. Ah. Ah.
Oh yeah.
Ah. Lasang blade. Ah, kabihay. Salamat. Please like and share. Woohoo!